So, may katotohanan yung title na nabasa nyo. Hindi ko alam yung sunod kong gagawin at di ko alam yung direksyon na tatahakin ko. Well, sa mga videos na meron ako dito sa hard drive ko, okay? Ang dami nila! Pero yung thumbnail na nakikita nyo, hindi rin clickbait. Pag-usapan din natin yan mamaya. Pero bago ang lahat, balik muna tayo sa mga clips. Kasi, tignan mo to ah. 1, 2, wait. 8 terabyte, lahat ng clips ko from 2023, 2024 na vlogs na hindi ko <laughs> pinost kasi wala akong gana nung time na yon, eh nandito. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa kanila. At masasabi kong wala ako sa wisyo noon nung mga time na yon para mag-edit kasi 2023 ko, tinuring ko siyang pahinga. 2024, yun yung tinatawag kong practice kasi kung san-san lupalop akong content nag-a-appear at naglalabas. At 2025 yung field day natin. Ibig sabihin, ito na yung game time. Ito na yung main event. Yan na nga eh, pinapakita ko na nga sa inyo. At ngayon taon lang ulit ako naging aktibo sa YouTube at masasabi ko, parang hindi ko talaga forte yung mag-vlog. Pangit pakinggan eh, teka lang, teka, baguhin natin. Parang mas gusto ko yung ganitong format ng mga video na pinopost ko sa YouTube. Yung ganitong format lang, nakaupo lang, chill lang tayo, nagkukwentuhan, hindi na binobomba sa edit kasi alam mo boring yung video. I'm just right here, bringing my personality on the table. Or in the video rather. Parang bumalik tayo sa, alam mo yun, 2017, 2018 vlogs. Napaka-nostalgic na sa akin. And then yun nararamdaman ko ngayon. Yung overall state ng channel na to, it feels new para talaga akong bumalik within those years, 2018, 2017, malaki si Neistat pa yung mga pinapanood ko nun. Binabawi niya sa personality, which is what I'm doing right now. <laughs> Yun yung mga panahon na gusto ko. Tapos yung sinasabayan mo pa ng pagkain habang nagkukwento sila. Ganon. Those were the times na gustong gusto kong gawin ulit. Hindi ko kailangang sumabay sa kung anong uso ngayon, gagawin ko yung gusto ko. Kaya malaki yung pasasalamat ko sa inyong mga taga-subaybay kayo. Ang gaganda ng feedback nyo recently eh. Syempre kahit sinabi ko sa akin this year na hindi na ako magli-lean into external validation, na nakabase yung sipag ko sa compliment ng tao, pero it's nice hearing one pa rin from you people. It really pushes me na magsipag palalo kasi alam ko na may nanonood pa sa akin. At alam ko may sumusuporta pa sa akin. Titindihan ko palalo, gagandahan ko pa at pipilitin ko na mag-improve pa yung mga content ko mula sa lighting, mula sa audio, at kung saan pa mang aspeto ng content na sa tingin ko eh mapapapanood ko kayo since I'm catering to you all people. I love you all. At bilang pambawi sa inyo, ito, content. What I'm doing right now. And nung nagsimula talaga ako mag-YouTube nitong taon ulit na to, wala na sa focus ko yung magpapera. Ang focus ko na lang is kung ano yung sa tingin ko na entertaining para sa inyo, eh yun yung i-release ko. Wala akong pake kung ano man yung resulta niyan. Importante, gusto ko yung ginagawa ko ngayon. And that's what's important. Addition na lang siguro yung na-monetize yung channel ko, which is I'm really thankful of. At isang malaking pasasalamat ko yun sa inyo. Hindi yung magiging posible kung hindi dahil sa inyo. And with that being said, wala nang rason para bitinin ko kayo tulad nung ginawa ko nung 22, nung 23, lalo na nung 24, wala na! <laughs> I am back! Ngayon nyo ako hamunin. Sa tingin mo magiging ganito ako energetic kung hindi ko ulit tatagpuan yung sarili ko?
I am back! <laughs> No more announcement. Gulatan na lang sa kung anong mangyayari in the next videos, in the next month. Parang pag nanalo ako sa loto. Hindi ko sasabihin kahit kanino, pero may mga senyales. Now, the elephant in the room that we need to address. The thumbnail in the picture of the screen that you've seen a while ago. The subscribers. It's declining. Para siyang spaghetti ng sex bomb. Pababa ng pababa. So, apektado ba ako? Siguro pagkausap mo yung 2022-2023 Josh Pint, apektado yan. Oh, sabi ko sa'yo, magagulgul yan. Alam mo paano? Nababawasan ng subscribers ko. <laughs> Ah, that's not me anymore. Hindi na ako yung, hala, anong gagawin ko? Nag-unsubscribe sila. Oh. Iniisip ko nun, clout at pera eh. Iniisip ko nun, kailangan maging sikat pa ako. Kaibahan lang nun sa panahon ngayon, wala na akong pake. Wala akong pake. Nakikita mo yung conviction sa pagsasabi ko, wala akong pake. Magalisan sila. Dahil yung pake ko na lang ngayon ay yung self-improvement ko. Alam ko sa sarili kong kumikilos ako ngayon. And alam ko sa sarili ko ngayon, iba yung energy ko ngayon. Makikita niyo yung passion sa ginagawa ko ngayon. May dare ako sa inyo. Ikumpara mo yung energy ko ngayon, tapos dun sa video ko, how I started editing. Ikumpara mo yung energy ko ngayon sa energy ko doon. Ano yung mas maganda, yung ngayon o yung dati? Yung nakikita niyo JOSH Pint doon sa pinapapanood ko sa inyong video, yan yung mukha nung ina-anxiety. Yan yung mukha nung kabado kung ano yung mangyayari sa kanya pag nabawasan siya ng subscribers at pag hindi maganda yung kinalabasan ng video niya, hindi siya kikita ng malaking pera. Kasi mukha akong pera nung time na yun eh. Ibahan sa ngayon, wala akong pake. Wala akong pake. Kahit bumaba yan 100K, gawin mo pang 10K. Kasi yun lang naman hinihiling ko dati, 10,000 subscribers lang. Ngayon pa ako tatakuting malaos. Eh sinasapuso ko na yung pagiging laos eh. Ay dapat pala hindi ko pala sinasapuso yung pagiging laos. Dapat sinasapuso ko yung pagiging sikat. Do wala na akong pake sa sikat-sikat. Pero it's really a tricky situation to put in eh. Sabihin na lang natin, ayoko na lang mag-talk negatively sa sarili ko. Hindi ako laos, wala lang akong pake sa estado ko ngayon. I'm just Joshua. Gusto ko na mapatunayan ko sa sarili ko na kaya ko naman talaga. It goes something like this eh, no? Ayan, no, nakikita mo yung picture na yan. That's me! This 2025. Isipin mo yung 4 years lang ako nagiging bihag ng mga haters ko sa sinasabi na at binabox ko yung sarili ko doon. At mas nakikinig ako sa kanila kaysa sa mga tao na naniniwala sa akin. And I don't wanna be like that anymore! Yun lang yung gusto ko mangyari. Magkaroon ako ng improvement sa ginagawa ko. Mostly sa creative side. Besides, kung magyayabang ako at kaya ko nang magyabang ngayon, yung sasabihin ko ngayon, hindi ito matatanggap ng ilan. Mostly ng mga haters ko. And wala po ko imaginary haters. <laughs> Marami po talaga. Like sagad sa boto haters. I don't know kung saan nila nakuha yung hate na yun sa akin, pero wala akong pake sa kanila. Sa kanila. I do care for you na nanonood. I love you. Tatawagin nyo akong laos. At least ako naging laos kasi naging kilala. Eh kayo nga hindi pa kayo nakikilala eh. Hindi nga alam kung nag-e-exist ba talaga kayo eh. At hindi ibig sabihin pag laos hindi na kaya bumalik sa spotlight. <laughs> Watch this. Kayo mga humahalakhak sa aking pagkabagsak. Sa huli kayo rin naman ang papalakpak.
Time! <laughs> At bakit ako matatreten? Eh alam ko naman sa sarili ko na kahit hindi ako gumawa ng ingay, tingnan mo, lumabas ka dyan, tunog pa rin yung pangalan ko. Hindi lang sa labas, pati sa utak nila. Op, joke lang. Alam ko marami pa akong kailangan patunayan sa madla, pero hindi na yun yung nagka-count eh. Ang kailangan na lang mag-count sa akin, eh mapatunayan ako sa sarili ko. Ang tagal ko ulit bago ko nakita ulit yung sarili ko. Simula nung time na nawala siya sa akin, yung passionate na Joshua na nakilala ko like years, years ago, tagal kong hinanap bago bumalik ulit sa ganito. Kaya ngayon na nakita ko ulit siya, yayakapin ko to na mahigpit at saka di ko na siya pakakawalan. Mas pipiliin kong <laughs> wala yung, sabihin na natin, subscribers ko or kung ano man yung mga natamasa ko. Wag lang ulit mawala yung sarili ko sa akin. Tagal kong nawala sa sarili ko eh. Wala sa sarili, ano yung baliw? <laughs> Kaya oks lang kung yung subscribers ko eh parang spaghetti na pababa ng pababa. Kasi alam ko naman sa sarili ko na jumbo hotdog na ako at kaya ko na to. Flexing on my haters aside, no, clickbait lang po yung video. Gotcha. <laughs> Huwag kayong mag-alala, may direction tayong pupuntahan at gulatan na lang sa mga mangyayari. I think I will be needing a darker shade of shades because the future is looking very bright. <laughs> I'm done yapping. You're called for greatness and this is Josh Pint. Bounce! I love you all. Thank you sa support niyo recently sa videos ko. I love you. I love
Bitch, I'm